Mayang gabi sa uh, tanan. Welcome sa suerte suerte. Kanisi suerte. Kanisi kaswerte. Uh, Nagtamya sa inyo o uh, shout out. Uh, hello sa akong mga sa atong mga subscribers. Si Kurt Bagawisan, si Richelle Ann Cundino, si Amalia Eo, si uh, na Generalita si langga de Sherdo si Melogen Lumbay Botal o si Elisa jen Botal So uh gabi sa tanan og, uh, before ta magpadayon uh, please subscribe uh, sa akong YouTube channel like share and hit the notification bell comment Uh, sa Facebook page po nato, nga Sir uh, please follow uh, then like hit the notification bell share okay uh, share no uh, so oh uh, mo na congrats sa 097 the og mo ang atong ika onom nga daog sa semana congrats 9 to 5 daog kapito nga daog sa semana congrats 07 kaning 207 07 nga to ah. 07 ah, last to daog so ikaw walo nga daog sa semana karon so pinakadaghan nga daog na ko uh, nato karon na padao nakapadaog ta og walo sa usa ka semana simana, merong semana ka semana pa ko nag uh, nag uh, nag video nag upload tulo ka semana pa pero simana, semana pito ka daog last week unom ka daog karon walo ka daog so mga kaswerte. I-share uh, ninyo ang kaning video. Kay aron mahibalan sa tanan nga maabot ani nga broadcast nga dinhi sa swerte swertres makadaog gyud ka ang akong pasalig no akong promise nga magpadaog ko sa inyo kada week og at least five at least four. At least four. So, pours yun na ako na lang pasantan. Kay primero, seven hits. Ka, dohang semana six hits. Unya karon eight hits. In just three weeks, ang ato ang na na padaog is si 7 uh, plus 6 13 plus 8 21 so 21 hits sa 7 days. So, ah uh, di pa ika ito ang itang uh, sa ato ang Lord, no? Sa ato ang makagagahong. O, ginaot nga uh, kanang ng kamupod misaling mo sa numbers sa na nakadaog mo. So, kung rat sa tanan nga mga nakadaog, no? Karong adlaw tulugid kadaog, 097-925-07. So, sa pamahayong pangitaon, nga, naaman rin ang <laughs> mo kuyog mo sa kwa, magkwan mag, lang maglinger mo. Kaya na may usay nga, na istritan po na dito ka daog. Pero, pagbalik lagi na, ah, mo. So, uh, tagang kayo salamat sa pag ninyo, no? So, diritsa na ta ay ay, uh, tamang dugay ah uh, so human naman mo na ko congrats congratulations sa tanang nakataya nakadaog no adto na ta sa paunang swerte sa atong paunang swerte na okay 046 245 o 713. Ato ang uh, paunang suwerte na ha, 046-245 713. Unya, ato ta sa ato ang magic guide, no? Ang atong magic guide, mm, yan eh, 674 083 So, kani straight or angle ang paggamit. So, kadaghan ata naka uh, daog sa to ang magic guide, no? Daog daog kita sa atong magic guide kadaghan Okay. So, atong magic pair is 67, 64, 68, 60. 8, 4, uh, 3, 4. So muna nga ito ang magic pair. 4-6 no? 4-6. Sapat so, kayo dyan sa nag na uh, una o 6 no? Pagka humana na, at, an ano yata sa ato ang super ball? Ang atong super ball, yan eh. No, kana. Super ball na ito. 6, 7, 8. Six 680 603 six four two six eight zero six zero three So, six seven eight six four two four six four So mo no? So na nata sa bantayanan. So bantayanan. Inaot nga dagang nakadaog, no? So, ito ang gihatag uh, nga number na uh, tulog yun ka buhok straight okay so okay tatong ito bantayanan 6 So, tagang kayong salamat. God bless. of oh, bye.